No, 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 no.
Hello, mga kamarites! May bago na naman tayong gagawing challenge ngayon. Icha-challenge naman natin ngayon yung mga kapitbahay namin, mga bata. Challenging tong ano, gagawin natin ngayon. Exciting to kasi ang dami nila. Tara, tingnan natin yung mga bata. Charan! Ayan! <laughs> Ang dami nila! <laughs> Ang gulo, di ba? <laughs> Oh, di ba?
A few moments later.
Mga kamarites, sisimulan na natin ang ating challenge. Ang gagawin natin, ipapashoot natin sa mga bata itong stick na to, pero nakatakip ang isa nilang mata. Pag na-shoot nilang isang beses, may 50 pesos sila. Pag dalawang beses na-shoot, another 50 pesos ulit. Ayan. Pag walang na-shoot, automatic wala, di ba? Ayan. Simulan na natin ang ating challenge. Sinong mauuna sa inyo? Ikaw, Ken! Mauna ka, Ken!
Ako susunod!
Sige.
Susunod, Kilog.
Saglit, tatakpan natin ang mata. Tatakpan natin ang mata, oh. One, two, go! Ha! Wala! Isa pa, isa pa, isa pa! Galingan para may 50. Sige. Go! Wala!
Dumikit sa kamay ko, guys!
Kunin mo yung stick. Oh.
Ako susunod.
Takpan mo yung isang mata. Isang stick. Oh, yan. One, two, go! Oh, wala! Isa pa! Galingan nyo para may 50 kayo. Oh, yun! <laughs> Sino susunod? Oh, kunin niyo yung stick. Sige yan. Susunod si Joshua. Takpan natin yung isang mata. Oh, galingan mo. Wala! Wala na makakakuha ng 50, ah. Wala pa rin! Sige, sino susunod? Tingnan, tingnan. Oh, wala! Ah, wala pa rin. Sino, Bibilang? Ikaw naman! Kunin mo yung stick! Ikaw, Janelle, susunod!
Di pa yata.
Wala! Oh, isa pa. Oh, si Jack Jack, tapos ka na ba dyan? Oh, ikaw rin. Oh.
Pang-udi siya.
Oh, galingan mo. May 50 yan. Oh, wala. Isa pa. Wala pa rin. Sino susunod? Janelle. Wala yata makakakuha ng 50 pesos. Oh, 50 pesos. Sabi ko sa inyo, galingan ninyo. Galingan ninyo. Isang mata. Takpan natin yung isang mata. Oh, galingan mo, Janelle. Go! Wala! <laughs> Silipin nyo Siya! Isa pa! Oh, wala! Ikaw naman, Jambes! Jambes, kunin mo yung stick! Kunin mo yung stick! Oh, sige. Bitawan mo yun, oh, para makakonsentrate ka. Oh. Saglit, saglit. Pikit mo yung mata mo na.
No, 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 no.
Yung isa pa. Saglit, isang stick mo ay. Kunin mo nga yung stick ay. Ito. Yung isa pa talaga. Ah, sige. Nakakuha ng 50! Pero, tingnan mo yung mukha mo. Natin siya! Pero bibigyan pa rin kita ng 50 pesos kasi ikaw yung na-prank. Halika! May 50 pesos.